Good morning po mga ka-babes. For today's video po ay nandito ang inyong ate sa Padre Pio, Batangas. Ngayon po ay Sabado at uh, five forty-four ng umaga mga ka-babes. Nag-aantay po kami ng asawa ko na umpisa ng misa dahil nga po six o'clock ang misa dito sa Padre Pio, Batangas. Ayan, sumadya po ngayon ang Ate Babes dito dahil madalas po tayong sumasadya dito kapag uh, <clears throat> may oras po talaga ang inyong Ate Babes. Ayan, ang aga pa po ngayon mga ka-babes. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang napakaganda at napakalinis na kapaligiran ng Padre Pio, Batangas. Dahil uh, may under renovation po ang uh, main church ng Padre Pio dyan sa kabila. Dito po tayo ngayon sa Divine Mercy magmimisa mga ka-babes. Ito po yung Divine Mercy sa likod ko mga ka-babes. Ayan. Ayan. Diyan po. Ayan mga ka-babes. Napaka-solemn po ng lugar na to mga ka-babes. Kaya madalas po kami pumupunta dito. Ang inyo pong Ate Babes ay <clears throat> uh, deboto ng Padre Pio mga ka-babes. Ayan. Napakaganda lang po talaga ng kapaligiran dito sa Padre Pio, Batangas. Napaka-solemn at napakalinis ng paligid mga ka-babes. Ayan. Habang nag-aantay po tayo mga ka-babes, ay nagpasyal-pasyal po muna tayo dito.
Ano bibili?
Ayan. Doon po yung Divine Mercy Church. Madalas yung nagmimisa mga ka-babes kapag linggo. Madalas ay natitiyempuhan namin na dito sa Divine Mercy dahil mas malawak po at mas malaki ang place ng Divine Mercy kaysa doon sa main church ng Padre Pio. Ayan. Nandito po tayo sa <clears throat> may papuntang C R dahil nga magsi-C R muna si Ate Babes habang hindi pa nag-uumpisa ang misa. Ang ganda din po ng kanilang C R mga ka-babes. Ito yung C R na sosyal. <laughs> Ayan. Ang lawak po ng sakop ng Padre Pio Church. Ayan mga ka-babes, oh. Ayan. Good morning po. Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-babes. Kumusta po kayo? Ayan. Ang ganda po talaga ng kapaligiran dito. Nag-i-enjoy po ako mamasyal dito kapag nagpupunta ako mga ka-babes. May mga ibon pa. <laughs> Ayan. Ito po yung kanilang C R. Ang sosyal po ng C R dito, kailangan mong mag-insert ng ten pesos para makapasok ka mga, mga ka-babes. Ayan.
Ang sosyal din po ng loob niyan. <laughs> Ayan, maghahanap po ng ten pesos si Ate Babes. Ay, ang ganda ng ibon. Oh. Ayan, mga ka-babes. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng tanawin dito. Tara, maghahanap po muna si Ate Babe ng sampung piso. Hana, samahan niyo po ang inyong ate dito sa Batangas. Ngayong araw ng Sabado, September six, mga ka-babes. Ayan mga ka-babes, tumutunog na ang kampana. Galing po tayo sa C R mga ka-babes. <laughs> Sa sosyal na C R nila. Mag-uumpisa na po yung misa, kaya nagmamadali na po akong pumunta dyan sa ano, bumalik sa simbahan mga ka-babes. Ayan. Dumating po kami dito ay medyo madilim pa. Ngayon po ay maliwanag na mga ka-babes. Ayan.
Sa kapangyarihan ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Nag-uumpisa na po talaga.
Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao, nakipanayan sa amin. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Angelus.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Angelus na mga ka-babes.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ayan mga ka-babes, nag-uumpisa na po yung Angelus. Magmimisa po muna si ate mga ka-babes.
Ipanalangin mo kami, O
Ayan mga ka-babes, mag-uumpisa na po yung misa. Ito po ito sa Divine Mercy. Ang dami na ng taong nagsisimba mga ka-babes. Ayan. Ayan. Salamat sa Diyos. Ayan, tapos na po ang misa mga ka-babes. Ayan, tapos na ang misa mga ka-babes. Marami na po ang nagmisa ng ganitong oras. Mm. Mm. Tapos na po ang misa mga ka-babes.
Ayan mga kababes, tapos na po ang misa. Medyo maulan po dito sa Batangas mga kababes at napakalamig din ng panahon. <laughs> Kaya naman talagang pagpupunta kayo dito, kailangan naka-jacket. Ang ganda ng halaman, no? Ang ganda po ng mga halaman dito sa Padre Pio. Talagang inaalagaan nila. Ayan mga kababes. Ayan. Ang lawak po ng sakop ng Divine Mercy. Kaya madalas dito talaga nag-aano, misa kapag maramihan.
Makinig tayo sa tinig ng Diyos at pumasok sa kanyang lupang pangakong inilaan.
Araw ng linggo dito rin. Pero yung pong kasing main church ng Padre Pio ay under renovation. Kaya dito rin siguro talaga magmimisa mga kabibs. Ayan po yung kabila. Ayan. Jubilee twenty twenty-five.
Tayo ay lumapit sa ating Panginoon at siya aawitan.
Ayan.
Ating papurihan ang batong paglihan nating kalakasan.
Ayan mga kababes. Magandang umaga, magandang buhay.
Tayo ay lumapit sa kanyang harapan ay pasalamat.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo kay Ate Babes dito sa Padre Pio, Batangas.
Siya ay purihin, mga awiting may tuwa at galak.
Ayan.
Makinig tayo sa tinig ng Diyos at pumasok sa kanyang lupang pangakong inilaan.
Ang ganda.
Sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila, ang dakilang haring higit sa sino man na binabathala.
Ayun ang Mama Mary sa tuktok. Ayan, oh.
Nasa kanyang palad ang buong daigdig pati kalangitan.
Green na green po, ano? Green na green
Ang lahat ay kanya, maging ang mataas nating kabundukan.
ang kapaligiran ng Padre Pio dito sa Batangas.
Kanya rin ang dagat, pati ang lupa.
Tayo sa tinig ng Diyos at pumasok sa kanyang pangakong inilaan.
Jubilee twenty twenty-five.
Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang.
Pilgrims of Hope.
Lumuhod sa harap nitong Panginoong sa ating lumalang.
Ayan.
Siya ang ating Diyos, tayo'y kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan.
Divine Mercy Sanctuary of Pilgrims.
Makinig tayo sa tinig ng Diyos at pumasok sa kanyang lupang pangakong inilaan.
Ang kanyang salita ay ating pakinggan, ang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong mga magulang nang nasa Meriba sa ilang ng Masa. Ako ay tinukso doon ay sinubok ng inyong magulang, bagamat nakikita sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Mga kababes, tapos na pong magmisa ang inyong ate.
Kaparo ng una, ngayon magpasawalang hanggan.
six to seven po ang naabutan naming misa.
Amen.
Madalas po ayan ang misa namin mga kababes talaga.
Makinig tayo sa tinig ng Diyos at pumasok sa kanyang lupang pangakong inilaan.
Kaya alas tres pa lang ng madaling araw, umaalis na po kami ng Maynila para makaabot po ng six o'clock mass.
Tayo pong lahat sa awit, si Kristo ang liwanag at wala nang iba pa.
At ngayon naman ay uuwi na rin po kami sa Manila mga kababes dahil may pasok po ang inyong ate, pati ang asawa ko ay may pasok din.
Sinag, sinilang sa ating mundo at naging kapatid siya. Kung nakita na siya, nakita na ang Ama. Purihin ang ating Diyos, dakilain natin siya.
Kailangan nating pumasok sa trabaho mga kababes.
Siya ang ating buhay at wala nang iba pa.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababes sa inyong pagsama dito sa akin sa Batangas.
Pinati ng dura, inabag, pinatay siya. Siya'y tumubos sa atin na nasa kanan ng Ama.
Mega mega love shoutout po sa inyong lahat mga kababes, sa lahat ng aking mga viewers, mga silent viewers, sa lahat ng aking
Purihin ang ating Diyos, dakila natin siya.
Sa pagdating ng umaga, pinupuri namin ang iyong habag, Panginoon, at ang gabi makakata- makakatagpo sa aming tagahan ng kaharian ng ibinibaba.
mga subscribers. Maraming maraming salamat po mga kababes at syempre sa ating mga kaibigang vloggers na patuloy na sumusuporta sa inyong Ate Babes Vlog. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Nawa ay maging mapagpalang araw na ito sa ating lahat mga kababes.
Ang magpasalamat sa Panginoong Diyos ay mabuting bagay.
God bless you all.
Umawit na lagi, purihin ang ngalan ng kataas-taasan.
Thank you and I love you all. Thank you for watching mga kababes.
Pag-ibig niya ay Ay dapat ihayag kung bukang liwayway pagsapit.